Magandang araw! Another video naman ang aming simpleng buhay probinsya ang isi-share ko sa inyo ngayon. Nakita nyo naman sa ating trailer kung ano yung nilalaman ng aking video ngayon. Ako muna bida ngayon sa videong ito. <laughs> Habang nasa school ang mga bata at kami lang ni Inday Chloe ang nasa bahay. Kaya ito ang aking ginagawa. Malapanday ako ngayon. <laughs> Tinapos ko kasi yung dingding ng aming kulungan ng aming manok. Kasi wala pa natapos ni Cha, kaya naisipan ko ako muna yung gumawa habang nasa trabaho siya. Ako kasi yung taong ayaw na ayaw ko maghintay na hindi tapusin yung mga gawain. Kaya eto, sinubukan ko na maging panday ngayong araw. <laughs> Sinubukan ko lang at eto nga, nakaya ko pala siyang gawin. Bago ko isi-share sa inyo ang mga naranasan ko sa pagpapanday as first timer, babatiin ko muna kayo na magandang araw. Greetings from the province where the mountains meet the sea, Lauaanantique. Kung bago lang kayo sa aming Facebook page o YouTube channel, ako si Jen, asawa ko naman si Cha. Gumagawa kami ng simpleng video about sa aming simpleng buhay probinsya. O eto na isi-share ko sa inyo kung ano yung mga naranasan ko as a first timer na panday. <laughs> As first timer na sumubok sa pagpapanday, talaga namang naranasan ko talaga yung napukpok ko yung aking kamay at naranasan ko na tumama yung martilyo sa aking kuko. Talaga namang hindi ko maintindihan kung ano ang mararamdaman ko, kung maiihi ba ako o maiiyak ako. At naranasan ko din yung tumalsik yung pako sa itsura ko dahil mali siguro yung pagpukpok ko ng pako at yun ang nangyari, tumalsik sa aking itsura. Buti na lang hindi tumama sa aking mata. Sa lahat ng kapalpakan na ginawa ko sa aking pagsubok sa pagpapanday, ang importante natuto ako sa mga pagkakamali na aking nagawa.
Habang ginawa ko itong kulungan ng aming manok, na-realize ko sa mga bagay na ginagawa natin habang piniperform natin, natututo tayo kung ano ang diskarte para mapadali or anong diskarte para ma-perfect natin siya na gawin. Or ika nga sa English,
learning by doing. At ito na nga ang kulungan ng aming manok dito sa Umarika. At ayan, meron kaming inahin, meron din kaming sisiw. Yan, ife-flex ko na lang sa inyo. Ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung aming manok.
At hanggang dito lang muna ang aking video. Ingat, God bless everyone. Bye!